Yun, kamusta mga boss? Update lang tayo sa mga binibenta kong relo. Sa mga naghahanap ng Tag Heuer ha, marami tayong bago ngayon. Ayan, puro Tag Heuer lahat yan. Meron din tayong Rolex, Omega, AP. Seiko, may dalawa tayong Seiko mga boss ha. Okay, unahin na natin tong bago. Meron tayong Monaco. Tag Heuer, Monaco. Quartz to mga boss, blue dial. Ayan, nag-iisa lang to. Japan Movement. Ayan, napakaganda mga boss oh. Makapal siya ah. Pero 39 mm lang to mga boss. Tapos ito naman yung bracelet, stainless steel. Ito yung lock niya. Ayan, napakaganda mga boss. Monaco. 3,500 lang to mga boss. Okay, next natin to. Meron tayong Carrera. Gran Carrera. Ayan, napakaganda rin nito. Pag inikot to mga boss, iikot din yung nasa loob. Oh. Ikutin natin. Ayan. Japan movement din mga boss. White dial. May date na rin siya. 3.5 lang din to mga boss. Gran Carrera. Ito yung bracelet niya. Tapos, ito naman yung lock. 3,500. Tapos, meron tayong Carrera na blue. Blue bezel. Blue bezel pero yung dial niya parang black, no? Black, ayan. 3,500 din, Japan movement. Halos lahat naman ng Tag Heuer natin na tig 3.5, Japan movement na mga boss. Kaya okay na okay. Tapos sa bracelet, ayan, stainless steel. 3,500 mga boss. Carrera. Tapos meron tayong isang Red Bull. Kaya mabenta kasi ito eh, kaya lagi ako kumukuha. Red Bull Edition. Yan, 3.5 lang.
Tapos sa Aquaracer naman tayo. Ito, meron tayong green. Rotating bezel tong Aquaracer natin mga boss ha. Ayan, mamili na lang kayo, marami to eh. Green. Meron tayong white. Ito yung white, maganda rin oh. Maganda yung lock nito, ayan oh. 3.5 lang yan. Tapos meron din tayong black dial. Pare-pareho sila ng lock. 3,500. Tapos meron tayong isang automatic na Aquaracer. Sa mga naghahanap pa, isa lang ang automatic natin na Tag Heuer. Itong Aquaracer na black dial. Yan, 4.5 naman sa automatic. Rotating bezel din to. Ayan siya. 4.5 mga boss. Tapos ito pa yung iba nating Aquaracer. Yan, meron tayong blue. Yung date niya nasa taas ha. Rotating bezel din to. Meron din tayong green. Yan. 3,500. Tapos itong Aquaracer na dalawa na to, 2K lang to mga boss. 2,000. Rotating bezel din. Ito yung black dial. Tapos ito naman yung blue dial. Para sa akin mas maganda tong blue. Yan, 2K lang yan mga boss. Tapos medyo manipis lang siya, no. Ito kasing mga to, 2K rin to mga to. Kaya lang mas makapal siya ng konti eh. Yan, rotating bezel to. 2K lang. Black dial. Meron tayong green. Green dial. Blue. Tsaka black dial, red bezel. Yan, tig 2,000 lang yan mga boss. Marami yan eh. Ito pa, meron pa tayong Batman. Tsaka Pepsi. Yan, maganda tong Pepsi oh. Tapos meron tayong black and gold ito. Gold yung hands. Yan, maganda to. 2K lang yan. Tapos sa mga naghahanap naman ng F1 na tig 3.5, ito, meron tayo. Rotating bezel to ah. Yan, maganda oh. Ang ganda ng ano niya. Yung isa na ito, gagamitin ko na lang mga boss. Hindi ko pa nababawasan ng bracelet eh. Yan, Japan movement mga boss. Tapos ito naman yung 46mm. Kumuha ulit ako. Marami kasi naghahanap eh.
46mm to F1. 3.5 lang din to. Yan yung lock. Meron tayong green dial. Ito pinakamabenta eh, itong green. Tapos ito maganda rin mga boss oh. Gray siya no. Gray yung dial niya. Black gray. 3.5 mga boss. Tsaka isang white. Ito maganda rin tong white mga boss. Simple lang. 3,500. Itong white hindi to rotating bezel ah. Itong red lang ang rotating bezel mga boss. Tsaka yung mga Aqua Racer. Tapos sa F1 naman na tigda 2,000, meron tayong green. Yan, 2K lang yan. Tsaka itong Pepsi. Mga boss, kung gusto nyo makita yung picture, nakapost naman yan sa Facebook page ko ha. Check nyo na lang. Batman, meron tayo. Ito Batman din, pero blue yung dial. Tapos meron tayong tigwa 1.5. Ito, 1.5 tong white. Rotating bezel. Yan, 1.5 lang yan. Pati tong black. 1.5 lang mga boss. Ito namang red, mas mataas to ng 200 kasi sa ibang supplier ko to kinuha eh. Tsaka iba yung quality nito, mas solid to. Mapapansin nyo yan pagka tinignan nyo yung bezel. 1.7 to mga boss, itong red ah. Pero pareho lang sila ng bracelet. Yan, 1.7 sa red. Okay, tapos sa Rolex naman tayo, sa mga naghahanap ng Rolex, meron tayong Daytona. Automatic lahat ng Rolex natin mga boss ha. Yan, ito yung Daytona natin, black dial. 3K lang mga boss. 3,000 Daytona. Meron din tayong Datejust. Gray dial. 3K lang din. Jubilee bracelet. Meron din tayong green. Tsaka blue. Yan, maganda tong blue. 3K lang yan. Pati itong two-tone na Datejust. Itong two-tone mga boss, 36mm. Pwede ito sa babae. Mas maliit ng konti ito eh. Oh. 36mm. 3K lang rin yan. Dalawa yung two-tone natin eh. Itong isa, black dial.
Yan, mamili na lang kayo mga boss. Tapos sa mga naghahanap naman ng day date na Rolex, ito, dalawa yung gold natin. Pero itong isa may mga bato kasi yung loob. Yan, 3,400 naman dito sa day date. Yan, pili na lang kayo sa dalawa, same price lang naman yan. Ito yung isa. Okay, sa Omega naman tayo, meron tayong isang automatic na Omega. Omega Seamaster Aquaterra. Yan, may date siya sa ilalim oh. 3K lang to mga boss, napakamura oh. World Timer Omega. Isa lang automatic natin sa Omega. Tapos andito pa rin yung ano natin, Paris Olympic 2024. Yan mga boss, baka kursunada nyo, 3.5 lang to. Stainless steel na rin yan, Japan Movement. Pati itong mga to. Ito 007, 3K lang to ha, 3,000 to. Napakamura, rotating bezel pa yan. 007. Yan, dalawa na lang yan, 007 natin. Dito naman tayo sa AP. Yan, meron tayong AP na green dial, silver yung bracelet. 3K lang din to, Japan Movement. Tatlo na lang yan eh. Ito yung isa. Green dial, gold yung bracelet. Yan, 3K na lang yan mga boss. Tapos itong isa, gold. Yan, pili lang kayo mga boss ha. 3K lang yan. Tapos sa Seiko natin, ito maganda to mga boss. Japan Movement. Rotating bezel to ha. Tapos ito yung likod nyo. Pakita ko sa inyo ang ganda ng likod nyo. 4R36 ang makina ha. Yan, may nakalagay na Japan. Made in Japan. Stainless steel din ang bracelet. Tapos yung lock niya may Seiko na nakalagay. 4.5 mga boss. Ito yung isa. Blue dial. Yan, pili na lang kayo dyan. 4.5 lang sa Seiko natin. Tapos sa mga pambabae natin, meron tayong Omega. Isa na lang to mga boss. 1.5 lang to. Two-tone. Gold dial. Yan. 1.5 Omega. Tapos itong Hublot natin, ganda na ito mga boss oh.
Rose gold yung loob. 2.5 lang to. 2,500. Pang babae to mga boss ha. Yan. Tapos yung mga Patek Philippe natin na panglalaki. Yan, tigwa 1.5 lang yan. Meron tayong black dial, silver bracelet. Meron din tayong white dial. Pili na lang kayo dyan mga boss, 1.5 lang yan. Itong isa, two-tone, black dial. Itong isa naman, black dial, gold bracelet. Ayan. Okay, tapos ito naman yung fossil natin. Kunin nyo na to. Japan movement din to. Rotating bezel. Gold ang bracelet niya. 2.5 na lang to mga boss. 2,500. Tapos itong Casio natin na digital. Benta ko na lang to ng 2K. Medyo matagal na kasi sa atin to eh. Original to mga boss ha. Original na Casio to. 2K na lang yan. Baka may naghahanap sa inyo ng Casio, no? Yan, may box pa yan kasama. Yan. 2K lang. Tapos sa Luminor Marina, Panerai, 1.5 lang to mga boss. Yan. Leather yung strap niya. Yan mga boss, check nyo na lang yan sa FB page ko kung gusto nyo makita yung mga picture ha. Nakapost naman sa Facebook page ko yan. Sa mga gusto naman bumili, mag-message na lang kayo sa FB page ko mga boss, Peter Paul Cadiente. Okay? Marami nang bumili, ikaw kailan ka bibili?